Hello guys, good afternoon po sa inyong lahat sa buong mundo. So ngayon guys, uh, habang naghihintay tayo ng ano customer, so mag magsalita sa ako dere. So watch out sa mga marites dyan. <laughs> So ngayon guys, uh, upo muna dito, sitting pretty lang. Kasi ano, medyo tumal ngayon pero ano lang, um, laban lang. So, sa mga baguhan dyan, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit notification bell po. So, ngayon guys, pakita ko po sa inyo yung tinapay namin na natira. So, ayan. So, ngayon guys, ito ang tinatawag na tinapay na hindi ko alam. <laughs> Ano pangalan to? Parang ensaymada. Kasi yung sa taas, mayroon siyang ano, gatas. So, ngayon guys, ayan ang tinatawag guys na tuna bread. Ito po ang German bread. So, makabidyo tayo ngayon kasi ano, wala pang customer. Marami pang tinapay guys. Munay. At saka guys, andyan na yung star. At saka yung tinatawag dito guys, yung ah, uh, ano ba yan? Hopya. At saka yung tinatawag na yan ay uh, chinkles. At isa pa yung binangkal. At saka yung isa, yung nasa ilalim yung ano, yung may buko. At saka brownies. Um, ayan guys, mga donut na to dito guys. Kunti lang tinapay namin dito kasi adjust-adjust lang. Kasi pag ganitong ano month na to, ano matumal pero okay lang. Oh, minisilip na. Jer! Ano man? Ano na? Ah, nagpalit na ko ganiya. Oh. Nakapalit na ko dito ilang kuan nila Joy. So, sige, hi. Ito yan si Roger.
Nakapalit ka?
Ah, nakapalit ako. Dala na na ito. Dala na na.
Ah, lagi na.
Taas. Alin po? Yung ano? Asan yan? Oo, lima. Yung iba, lima. Yung iba. Eh, ituro lang.
Ito po. Ito po ano, orange.
Lima po.
Dalawa ka.
Ano pa?
Mali kasi ginawa mo. Dapat
Kuya.
Apat, apat. Magkano dito?
Saan yung apat?
Apat ito. Apat ito.
Dito?
Oo. Magkano dito?
Sampu. Ay. So, ayun guys. Ito yung mayroon din dito guys na mga prutas. So, ayan si ate. Hi, ate. Hi. At saka yung prutas niya, oh. May mga pinya. At saka yung ano, mangga, saging, may mani. Mais. So, busy si ate kasi nagpupo si ate. Eh, oh, ka Roger kan, ka Roger. Oh, kala na ba? Tabang-tabang lang. Dagan tao dito? Ang tao dito na. Daniel, jamo? <laughs> Jamo. Ha? Sige, giwasan nimo. Sige, giwasan mo. Magda ka ba dito? Kaya nga nang gilabog man. Ito yung mani, ito yung mani sa ano, ano marami mga prutas. Hindi lang. Mag-live stream ko ron.
Mm, Tinapay girl, tinapay girl.